This week, bida po sa ating L T E Campus Tour, ang New Era University! Kaya kilalanin natin ang ilang sa mga natatangi nilang top-notch na mga estudyante. Tawagin na natin ang student leader na si Johanna Beatriz Hernandez at mula sa varsity uh, team ng powerlifting and weightlifting, aba si John Kenshin Ranes. Good morning, Bea and John. Good morning, guys. Good morning. Please sit down, sit down, sit down. Aba, ito yung mga, ito yung mga kabatch ko, guys.
Morning po.
Ito yung mga kabatch.
<laughs>
Ayan, good morning. Bati naman kayo sa ating mga kababayan.
Hello po.
Good morning po sa lahat.
Ayan.
Hello.
Ayan.
<laughs>
Sa mga estudyante, mga kaklase at mga teacher natin, batiin na natin. <laughs>
Shoutout po sa mga ah, classmate po namin, level four, Con four A, Con four B, at saka sa faculty po.
Ayan. Oh, how about you, bro?
Uh, shoutout din po sa aming friends and family. Uh, yung iba po nasa abroad and yung iba po ay uh, siguro nasa bahay ngayon natutulog. And yung iba nasa hospital ngayon. So shoutout din sa inyong lahat.
Naka-duty. <laughs>
<laughs>
Okay. Una na. Okay, ladies first, bro. Ano ba ang kurso mo at uh, uh, taon na? Yung year mo na?
Ah, Bachelor of Science in Nursing po, level four po.
Mm-mm.
Yes po, graduating na.
Ayun. Napakataas ng... Oo, one hundred percent passing rate din ito. Ah, ang ating pong nursing licensure exam.
Yes po.
Congratulations.
Thank you po.
At uh, sa mga estudyante at mga guro natin diyan, ano? At, at bakit nursing ang napili mong course? At bakit New Era University?
Ah, ah, nag-start po ito nung pandemic. Actually, nag-U M S po ako ng senior high. Pero nung nag-start po yung pandemic, parang nagkaroon po ng ah, urge na mag-try po sa medical field.
Okay.
Gusto ko pong tumulong sa pagpapagaling po ng mga patients and lalo na po sa family.
Mm-mm. Mm-mm. Para makatulong sa pamilya.
Yun po. Yes po, opo.
Opo. At, at uh, balita ko yung mga student leader po tayo.
Yes po.
Aba, ikaw ay student leader.
<laughs>
At uh, paano mo nababalanse? Paano mo nababalanse itong iyong uh, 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 talagang natural na instinct, di ba, na makapagtapos, syempre, para makatulong sa iyong pamilya at sa mga kababayan natin, at maging student leader.
Mm.
Iba rin kasi ang ginagawa, ibang disiplina, ibang oras ang inilalaan mo ron.
Ah, yes. Mm. Actually, nung una po, nahirapan po talaga ako sa college.
Hmm.
Kasi for two years po, online po kami.
Oo nga.
Tapos, opo, online po, pandemic po, twenty twenty po kami nag-start.
May ibang challenge na ganun. Oo.
Tapos, nag-start lang po kami mag face-to-face, level three. So, dun, na-pressure po talaga ako. Pero with the help of our dean po, And yung N S C advisor namin, unti-unti po na tutunan ko mag time management and mag-delegate po ng task.
Mm. At special shoutout sa mga kawani at mga guro natin ano, mula sa, uh, sa N E U, sa New Era University.
Yes po.
Kasi nga naman, ibang challenge ang kanilang hinarap para makapagturo noong pandemya, diba? Online lahat.
Yes po, sobrang hirap.
Especially yung ang kurso na nursing at ibang mga kurso natin, dito kailangan hands-on talaga yun, ano? At talagang uh, nai, na, nagawa nilang makapagturo ng maayos ha, uh, online.
Yes.
Pero ngayon, face-to-face na kayo, aba, nakakatuwa na, di ba?
Yes po, may duty na po.
May mga duty na.
<laughs> Yes po.
May mga duty na.
<laughs>
How about, uh, uh, John, bukod sa pagiging student leader, ang balita ko ay isa kang athlete. Aba, kumusta ang uh, pagiging isang athlete sa N E U?
Ah, okay naman po. Actually, ah, nag-start lang po ako last year around March twenty twenty-three. Ah, kinausap lang din namin yung, actually kaklase din po namin siya, ah, powerlifter din po siya.
Mm.
Kinausap ko siya, gusto ko din po sana mag-powerlifting and gusto ko din ah, sumama sa inyo sa gym.
Mm.
And sinama nila ako. And in that way, doon ako nag-progress.
Oo.
<laughs> Nursing din po.
Pero ang kurso mo talaga ay nursing din, hindi ba?
Opo.
At uh, so pag sa pagiging nurse, ito ba'y plano mong uh, i-continue maging isang professional na uh, weightlifter?
Ah, medyo mahirap ang sagot yan kasi sa ngayon, ah, hindi naman po ako ganun kalakas pero patuloy po ako nagpapalakas.
Atleta?
And ah, bukod sa pagiging nurse, gusto ko din po talagang mag-reach ng national level na, at least nat- national level na lakas.
O yun, yun, yun. Training.
Ganun po.
Oo, oo. At at kamusta yung kamusta yung uh, itinuturo yung mga yung uh, curriculum dun sa weightlifting uh, uh, training natin?
Ah, sa powerlifting and weightlifting, ah, nagbibigay yung coaches namin ah, ng program, routine, and kapag nandun sila, tinitignan nila yung aming form and techniques and kung gaano kabigat yung bubuhatin namin for the day and kung paano namin matatapos yung routine na yon in a shorter amount of time.
Oo, so nakakatuwa kasi napaka well-rounded ng ating mga estudyante sa N E U kasi bukod sa kursong inyo napili, at sinusuportahan nila yung ating hilig, di ba?
Opo.
Yes
Yung, yung
<laughs>
po.
mga hobby para sa ikabubuti at kalililang, ikalilinan ng ating uh, kaisipan at ng katawan.
Yes.
At ang challenges na na-experience nyo, nararanasan nyo bilang student leader, eh, sigurado ako eh, kakaiba. How about you bilang student leader? Um, paano ka, paano mo, saan mo hinuhugot yung iyong uh, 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 pasensya para mamuno? <laughs>
Well, siya naman yung president, tas vice president ako. Nagtutulungan kami palagi.
Tulungan
Yes po.
Opo, kaya ah, yung sa tingin ng iba, mahirap. Pero para sa akin, hindi siya ganoon kahirap. Kung kaya ko gawin, for sure kayang-kaya gawin niya ng karamihan.
ng mga kapwa-estudyante nyo.
Opo, opo.
Oo, oo. At uh, paano ang uh, paano ang uh, ang uh, ang uh, paghahati ng ng task? Kasi mayroong presidente, mayroong vice-presidente, mayroong kayong mga miyembro.
Uh, usually po yung paghahati po ng task is based po sa position po nung member.
Oo.
For example po, ako president, siya vice president.
Mm.
Uh, both po kami nagde-delegate ng task.
Mm.
Based po sa position na meron po yung, um, officer po namin.
Ano usually ang mga concerns ng mga estudyante natin Ah, na idinudulog sa inyo? Gusto kong malaman kasi iba rin ang, ah, ang, ang, ah, pressure at ang stress na pinagdaraanan ng mga estudyante, hindi ba? Sa lahat ng mga kurso na, ah, tinatahak nila, ano? Ano mga usually mga concerns? At paano nyo na-address ito? Sige muna.
Um, para po sa akin, yung mga concerns po usually ng student is about mental health po. Kasi alam niyo naman po sa nursing po, grabe wala na po <laughs> kaming tulog.
Oo. Oo, oo.
<laughs> So ayun po, last November po, nagsagawa po kami ng seminar about physical and mental well-being po para sa mga nursing students po.
Oo. Oo. O yun, yun yung mga estratehiyang yung, yung, uh, tinitake, ano, oo.
Sila po yung inuuna namin. Yes po.
Kasi, ah, to be, to be, ah, fair and honest naman, sa lahat ng mga kurso talaga, iba ng level ng stress talaga ngayon, ano.
Yes.
At, ah, sa lahat ng mga universidad, mga campus talaga, ito'y, ah, tinatackle nila. Kasi nga naman, ah, kasi ibang, ibang iba rin ang pressure sa pag-aaral, ano, lalo na uh, paseryoso na paseryoso sa bawat paseryoso ng paseryoso sa bawat taon habang nagpo-progress na kayo sa year level nyo.
Yes.
Ano? And, ah, ano ba masasabi niyo mga highlight na mga, ah, mga program highlights nyo, mga, mga plano nyo sa student council nyo ngayon?
Um, sa, in, sa March, this March po, uh, magkakaroon po kami ng seminar ulit para naman po sa mga horticulture and landscaping workers po.
Mm-mm.
Kasi nung nag-interview po kami sa kanila para sa case study namin, napansin namin na parang sobrang curious po sila sa health nila.
Mm-mm.
So, nag-B P po kami, tapos parang lahat sila gusto nila magpa-B P, magpa-B P na rin sa amin. <laughs> So, doon po kami magfo-focus ngayon sa ibang tao naman po.
<laughs> Oo. Tama, mahusay, mahusay.
Yes po.
Kasi as kailangan nga, ang maganda balita, sa N E U, ang mga, ang, ang management ng N E U talagang full support ito sa paglinang ng, ah, kalusugan, ng wellness din ng ating mga estudyante.
Yes.
Kasi they also know na talagang iba rin ang pressure, ah, bilang isang estudyante, di ba? Kaya uh, ang, ang ganda ng reviews kapag binabasa ko, yung mga parents, ang gaganda ng mga reviews ng parents, no, na, na sinasabi, parang ang gandang uh, uh, conducive mag-aral, uh, dyan sa, sa N E U, sa anumang branches nila kasi nga na
Yes.
Family Guard Disinfectant Concentrate Cleaner kills ninety-nine point nine percent of viruses and bacteria. First steps are just one mop away. Yes to life.
Ngayon, hindi naman siya purong memorization, kailangan mo din talagang intindihin kasi intindihin mo yung katawan ng tao at intindihin mo yung sakit at paano mo yun, paano mo mapapagaling yung isang tao, paano mo siya matutulungan.
Mm.
Kaya bilang estudyante pa lang, kailangan mo na <laughs> talaga siyang isipin. At bukod doon, sa bilang nursing student, second year to fourth year, magjo-duty na kayo sa hospital. Kaya bukod sa nagpupunta kayo sa school, pupunta din kayo sa hospital para makatulong sa inyong kapwa.
Agad, oo.
Multitasking po talaga.
Opo.
Multitasking talaga, ano?
<laughs>
Multitasking. Ikaw ba ay, ah, galing sa isang line ng mga ng nurses? Ah, ikaw, ah, talaga, ito talaga gusto mo.
Wala. First up, ako pa lang po yung unang-una if ever po na makatapos ako this year.
Ikaw naman, John.
<laughs>
Ikaw.
Ah, wala din. Actually, yung kapatid ko po ay dentista po. A student doctor din po siya.
Ah, nasa medical field din.
Opo. Ah, yun, shoutout kay ate.
Oo. Ay, shout out kay ate.
<laughs> Kaya din po ako nag-nurse kasi nga po nakikita yung kap- kat- nakikita ko po yung kapatid ko na nag-aaral na nito. So, nahihirapan siya pero nag-enjoy siya, baka mag-enjoy din ako. Kaya ayun po, if ever man makatapos kami ngayong taon, kami po ang unang magiging medical professional sa aming pamilya po. <laughs>
Congratulations in advance. Ano pa? At uh, since graduating na kayo, ano mga plano nyo pagka-graduate nyo sa N E U?
Ako po, uh, sa un- un- unang-una, pahinga muna kahit saglit.
Oo.
Uh, pero diretso review na po kami for board exam kasi kailangan po namin talaga i-maintain itong one hundred percent ng New Era University.
Yes po.
Kailangan,
Opo, kailangan.
Yeah, kailangan po.
kailangan. one hundred percent passing rate ha, ng sa nursing uh, licensure exam.
<chuckles>
Ang N E U po yan. At bukod doon, kahit uh, for plant mechanics, for physicians, uh, licensure exams, uh, talagang uh, one hundred percent ang passing rate.
Mm.
Napakahusay ng curriculum at mga guro ng, ng, at ng school.
Yes po.
Ano, ng, how about uh, you? Uh, ano pang iyong plano pagka-graduate?
Yun nga, after po graduation, magte-take lang po ng boards and gusto ko po i-practice yung, ah, field ko po sa nursing.
Agad-agad. Oo naman, agad-agad.
Yes po.
May pinaghahandaan ka bang competition?
Opo, uh, next next week po sa February twenty-four, ako po ay magko-compete sa Raw Nationals sa Philippine, uh, sa Powerlifting Association of the Philippines po.
Wow, nice, nice, nice. May plano ka ba maging Olympian? Oo naman.
Uh, a good question for a different day. <laughs> um,
<laughs> Oo naman. Araw-araw, take it one day at a time.
yes po.
One day at a time. Ikaw din ba? May plano ka rin bang maging Olympian? Hindi. <laughs> Hindi. Pero syempre, uh, anything na may kinalaman sa nursing, uh, sana ipasa mo yung ang legacy, ano.
Yes po, sana po, opo.
Oo naman, ano, makapagturo rin, di ba? Yung magandang rin, uh, ano, uh, i-pay it forward, di ba?
Hmm. Yes, kino-consider ko rin po, yun.
Kino ko, yun, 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 yun. Okay. Na, uh, meron ba kang, sino bang masasabi niyong nakapag-inspire sa inyo?
Um
Sa, na-pursue itong inyong uh, karera?
Yung pandemic po para sa'kin, yun po talaga.
Pandemya, ang dami na ituro, no?
Yes po. Mm.
Oo, no? Lalo na yung nakikita na naibabalita doon ng mga, yung mga nagkasakit noon, ano?
Yun nga po. Hmm.
Talagang gusto mo tumulong.
Yes po, yun po talaga.
Mahusay. Mahusay. How about you, bro?
<chuckles>
Um, before pa po mag-pandemic, ako po ay nag-training under Emergency Medical Services po sa Laguna.
Hmm.
And doon, nung una po kasi, parang napagtripan ko lang siya. Like, oh, sige, sali ako dito kasi mukhang masaya mag-first aid. And na-in love ako sa katulong sa, ta- sa tao, sa kapwa, lalo na yung fast pace, tapos matutulungan mo sila, makikita mo yung taong tinutulungan mo na gagaling, ngingiti.
Yun yun eh. Yun yun eh.
Ayun
Oo,
Hmm.
yung para sa akin ang isa sa mga best feelings talaga.
nagpapasalamat. Oo. Mensahe, guys, mensahe. Ano man mensahe nyo sa uh, nyo bilang student leaders, bilang estudyante ng N E U, sa mga gusto mag-enroll sa N E U at maging katulad nyo?
Okay, okay, ako muna. Um, ang aking mensahe sa mga nursing students or sa mga nagnanais na mag-enroll, hindi lang nursing students, sa New Era talaga, um, masaya.
Gusto mag-enroll, oo.
Masaya sa school. It has been one of the best talaga for my, my in my life. <laughs> Ang mga professors natin ay napakababait, ang community, ang mga estudyante, at uh, yung facilities natin talaga ay maganda din. At sa lahat, malapit ito sa pamamahala. Kaya safe na safe ka po talaga.
Hmm.
Yes.
Para naman sa akin, ganun din po. So, napakababait and napakagaling ng mga professor po ng College of Nursing.
Yes.
Kaya nga po, for seven consecutive years po, one hundred percent po.
Yes.
Dahil po yun sa kanila. At syempre, sa mga, sa community po, maganda po yung samahan po ng College of Nursing. Kaya hindi, hindi po kayo magsisisi pag sa New Era po kayo nag-aral sa nursing. <laughs>
Yeah. Napakahusay, napakahusay. Palakpakan naman natin sila John at Johan. Johan, maraming salamat sa inyong inspirasyon. Salamat sa inyong ah, pagiging leader ah, for ah, blazing trails para sa ating mga estudyante. Particular na syempre sa mga estudyante ng New Era University. Hello po mga Kanet twenty-five! Si Kuya Tonipet po ito mula sa Love, Tonipet and Everything. For more Love, Tonipet and Everything updates, just click on our subscribe button and follow us on our Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and at Net twenty-five Entertainment Facebook. Magkita-kita po tayo!